Baga ka tagnaw. Baga ka, baga tagnaw. Uy, ah, oh, baga ka ignaw, Ibaligya akong motor in Max 75,000. Kaya magtunga na mitanan tanan. As kung ba, iyan ang ipost. Baga gnaw tagnaw, naman tayo analmen. Naman tayo process, anang. Ano, ikaw na yung namaligya? Naong, ikaw sapit. Tungod lang, sa asawa Ang iya ang banat o agila ina na <laughs> Iyang bibidyohan sila aron raro ang ebidensya Nakita sa asawa Nga peting kumbate o nag-69 pa <laughs> Dunia naratul ang kirida sa pintana nilayat na lang siya Gabugot gaiwanay sini na Kitabunan ang daguay niya O pa sa asawa mapremyuhan tekis katila nitago ang kirida man sa kaisok sa asawa Paggagnaw ang iya ang bana Kay na maligya sa kapdangan nila Wara may ambag sa ilaha Kay tanan binaguan sa asawa Asawa perting suko Pail na malipay pay nagyuto ang gerida Tay gustong makasay kang round pa Ug ang 69 favorite nila Sa sunod kay mag helicopter na Ha ha ha!